Alam mo ba na 7 out of 10 Pilipino ang walang sapat na ipon? Nakakatakot, no? Pero huwag kang mag-alala. Ako'y magbabahagi ng 3 golden rules para sa tamang paghawak ng pera. Una, gumastos ka ng mas mababa sa kinikita mo. Simple lang, di ba? Pero mahirap gawin, kaya dapat matuto tayong mag-budget at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin. Pangalawa, mag-ipon bago gumastos. Hindi pwedeng kung ano ang matira, yun lang ang iipunin. Dapat pagkakuha mo ng sweldo, automatic na may mapupunta sa savings mo. At panghuli, mag-invest para lumago ang pera mo. Hindi sapat na nakatago lang sa alkansya ang ipon. Kailangan nating palaguin ito sa mga investment vehicles tulad ng stocks, mutual funds, o negosyo. Tandaan mo, ang tamang paghawak ng pera ay hindi tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung paano mo ito pinaplano at pinapalaki. Kung gusto mo pang matuto, mag-follow lang sa channel na to para sa mas marami pang financial tips. Salamat sa panonood, kaibigan!